Tagal naman ng driver ko.
Ah, uh, sir, Enzo?
Uy, din, ano nangyari sa'yo? Di ba? Valedictorian ka? Tsaka mayaman yung pamilya mo? Eh, ba't parang naging pulubi ka na yata ngayon?
Eh, Enzo kasi nalulung sa sugal yung asawa ko eh. Kaya ito, isang buwan na akong naghahanap ng makakain dito sa kalsada. Baka pwede mo naman akong tulungan, no? Kahit konting barya lang, pampatawid ng gutom ko. Hindi na kasi maayos yung kain ko eh.
Ay, pasensya ka na. Hindi kasi ako marunong magbigay eh. Lalo na sa mga pulubi. Kasi, yung pera nga pinaghihirapan ko eh. Kayo pa kaya, manghihingi lang.
Enzo, sige na. Masakit na talaga yung tiyan ko, hindi ko na kaya eh.
Maghanap ka na lang ng taong mahihingian mo at bibigyan ka. Kasi ako, wala akong may bibigay sa'yo.
Enzo, parang awa mo na oh.
Bakit naman kita bibigyan? Kamag-anak ba kita? Yan kasi, nasa mabuting kalagayan ka na, eh, naghanap ka pa ng asawang, ay nako, yan tuloy nangyari sa'yo. Ano ka ngayon?
Enzo, nagdidilim yung paningin ko, Enzo eh. Enzo.
Maliwanag naman, nagdidilim paningin mo. Oh my God! Kawawa.
Uy, grabe ka naman oh. Naimatay na nga yung tao, di mo pa tinulungan.
Ay, pasensya na, hindi kasi ako mabait eh. Kung ikaw mabait ka, edi tulungan mo. Tulungan mo na, mabait ka, di ba?
Pambira naman. May mga ganyang tao pa rin. Eh. Ito naman yung magising. Ay!
Sir. Sir, nasan po ako?
Ah, huwag ka matakot. Nakita kasi kitang naimatay, kaya dinala muna kita dito. Ah, nga pala. Kumain ka muna. Mukhang gutom na gutom ka na eh.
Naku po, maraming salamat, sir. Eh,
Ah, matanong ko lang.
sarap naman ito.
Ano ba nangyari sa'yo? Nasaan ang pamilya mo?
Ah,
Tsaka kasi narinig ko dun sa kakausap mo. Matalino ka naman at valedictorian ka.
ah, sir. Jay, teka nga lang. Umupo ka. Mag-usap nga tayo. Saan mo dinala yung lahat ng pera sa bangko ko, pati sa bangko mo?
Nagtataka ka pa, ha? Malamang! Andun! Andun sa pasugalan!
So sinugal mo lahat ng pera natin?
Oo!
Alam mo kung gaano kahirap maghanap ng pera, ha?
Ano bang pakialam mo, ha? Talo na nga ako sa sugal, tapos nagkikialam ka pa!
Eh bakit? Eh pera ko din naman yung nawala, ah. Ba't hindi ka nagpaalam sa akin?
Alam mo, bungangera ka talaga eh, no? Alam mo kung ako sa'yo, umalis ka na dito sa bahay. Binenta ko na to.
Pero Jay, ba't mo binenta tong bahay? Kung papalayasin mo ko, saan ako titira? Wala na akong ibang matitirhan.
Malamang, binenta ko kasi wala na akong pera. Tsaka ubos na yung pera ko pang sugal. Tsaka kung pinoproblema mo yung matitiran mo, wala na akong pakialam doon. Wala akong pakialam kahit matulog ka pa sa kalye.
Eh kaya nga eh. Wala na akong pera. Saan ako tutuloy? Anong, anong ibabayad ko kung, kung magrenta ako?
Eh di matulog ka sa labas.
Lahat binenta.
Wala akong pakialam sa'yo. Total, wala ka na rin namang pakinabang dito. Mas mabuti pang umalis ka na lang. Tsaka isa pa, igayak mo na yung mga gamit mo. Kasi bukas na bukas, pupunta dito yung bago may-ari ng bahay. Tsaka makakaalis ka na.
Jay! Saan ako titira nito?
Virgo? Pinsan? Tao po! Eden, anong ginagawa mo dito?
Ah,
Teka lang, ba't may dala kang maleta?
pinsan yun na nga eh. Mag-a-ask sana ako ng favor sa'yo kung pwede dito muna ako manuluyan sa'yo. Kahit saglit lang, kahit isang linggo.
Favor. Ano ka ba? Hindi ka ba nag-iisip talaga, Eden? May asawa ako. Tapos dito ka titira? Parang ang awkward naman nun.
Pero pinsan, wala na talaga akong ibang mapupuntahan eh. Ikaw lang yung alam ko na pwedeng magpatuloy sa akin.
Ayun tayo eh. Pag ikaw may kailangan, gusto mo ng tulong. Pero nung panahon mo ako nangangailangan, tinulungan mo ba ako, ha? Di ba hindi? Di niyo ako tinulungan ang asawa mo.
Eh kasi pinsan, hindi mo maiintindihan yung sitwasyon ko. Tsaka isa pa, wala na talaga akong pera eh. Inubos lahat ni Jay. Inubos niya sa sugal niya.
Alam mo, Eden, pinili mo yan eh. Hindi kami pumili ng asawa para sa'yo. Desisyon mo yan, buhay mo yan, kaya dapat gawan mo ng paraan mag-isa. Pwede ba? Busy ako eh. Wala akong mabibigay na tulong sa'yo.
Virgo! Virgo!
Oh, grabe, nakakaawa naman pala, no? Pero huwag kang mag-alala. Tutulungan naman kita para makabangon ka ulit.
Pero sir, sigurado ka ba na magtitiwala ka sa akin?
Oo.
Pulubi lang po ako eh, tsaka Naku, sir, nakakahiya po.
Huwag mo nang isipin yon. Tutulungan kita. Sige, kumain ka lang ng kumain. Pag gusto mo pa, kukuhanan kita doon.
Salamat po.
Oh, Jeboy, mauna na ako ah.
O, tito.
Eh, dami ko pang gagawin sa opisina eh.
Ay, di, tito.
Oh, sino nga pala to?
Eh, nakita ko kasi sa kalye na nahimatay. Tinulungan ko muna. Eh, tito, nakakaawa naman. Isang buwan ng pulubi, tsaka iniwan siya ng asawa niya eh. Eh, tito, narinig ko naman na matalino siya at valedictorian. Kaya baka pwedeng tulungan natin siya.
Ah, ganun ba? Tama-tama. Naghahanap ako ng magaling uh, sa marketing sa opisina. Baka may alam ka ba ron?
Ah, sa katunayan po, trabaho ko po yan dati. Kaso nga lang, nung nagloko yung asawa ko, hindi na po ako naka-apply ulit. Kasi kahit pangkain o pamasahe, wala po ako eh.
Ah, ganun ba? Pwede ko bang makita kung ano yung alam mo sa marketing? Kaya may ginagawa kasi ako ditong ano eh.
Sige po.
Ads eh. Baka alam mo to.
Ay, alam ko po to, sir. Ito po.
Mukhang, mukhang may alam ka nga. Saka, magustuhan ko.
Salamat po.
Total, uh, wala ka na matitirahan, tama?
Opo.
Ganito na lang, tutulungan kita. Okay? Bibigyan kita ng trabaho. At para makapag-umpisa ka, bibigyan muna kita ng ten thousand para makapaghanap ka rin ng titiran mo. Okay ba sa'yo yan?
Okay na okay po, sir. Marami pong salamat ulit, ha. Tsaka, sir, eh, kailan naman po ako magsisimula?
Uh, ikaw, basta pumunta ka sa opisina, ask mo na lang kay Jeboy kung uh, saan yung address ng opisina tapos mag-report ka sa akin.
Sige po, sir. Makakaasa po kayo.
Paano? Dami ko pang gagawin sa opisina. Nga pala, boy, nandun yung, ano, yung sa drawer, may pera ako doon. Kumuha ka na lang, bigay mo sa kanya.
Sige, tito.
Para. Eh, muna dyan.
Sige po. Ingat po kayo. Naku po, sir. Hindi ako makapaniwala na may bago na akong trabaho kung hindi dahil sa inyo. Hindi po ako tutulungan din ng tito mo.
Sabi ko naman sa'yo, tutulungan kita eh. Tsaka, galingan mo lang sa trabaho mo, di ka mapapaya doon.
Sige po, makakaasa po kayo. Hindi ko po kayo bibiguin.
At tsaka nga pala, kukunin ko na rin yung pera, tsaka magdadagdag na rin ako ng five K.
Ay, sige po, sir.
Sige, sige ah.
Hintayin ko po kayo dito.
Ah, Eden, ba't pala dumaan tayo dito?
Ah, gusto ko lang tingnan yung nabili kong lote dito. Kasi dito ko plano ipatayo yung bagong bahay.
Grabe ka talaga, pati itong kotse mo, ang ganda eh. Ay, nga pala, ito yung susi mo.
Ay, salamat, Jeboy, ah. Tsaka, maraming salamat talaga sa'yo, ah. Kung hindi dahil sa tulong mo, pati sa tito mo. Hindi ko naman maaabot to lahat eh. Kaya malaki yung utang na loob ko sa inyo na nagtiwala kayo sa akin.
Sabi ko naman sa'yo, tutulungan kita makaangat. Nga pala, Eden, ang laki ng lupa mo ah.
Kaya nga eh, excited na akong patayuan to ng bahay.
Ganda oh.
Ah, busing, baka may barya ka dyan. Gutom na gutom na kasi ako eh.
Ah, Eden, baka may barya ka. Wala kasi akong barya eh. Tulungan mo siya oh.
Eden?
Teka lang, magkakilala kayo?
Siya yung ex ko. Siya yung nagpalaya sa akin nung time na nakita mo ako namumulubi.
Grabe, Eden. Hindi ako makapaniwala. Totoo pala talaga yung chismis na asinsadong asinsado ka na.
Oo, totoo lahat ng chismis na narinig mo tungkol sa akin. Tsaka isa pa, anong nangyari sa'yo? Isa ka na rin bang pulubi na gaya ko dati?
Eh, naubos na kasi lahat ng pera ko sa kakasugal ko eh. Lagi kasi akong talo. Baka naman meron ka dyang kahit kalahating milyon lang. Bigyan mo naman ako. May pinagsamahan naman tayo, di ba?
Nahihibang ka ba? Nilang mo lang yung kalahating milyon? Eh dati nga meron tayo nun, di ba? Pero anong ginawa mo? Sinayang mo. Eh ano pa bang ibibigay ko sa'yo? Wala na akong tiwala.
Eh, mayabang ka na pala ngayon eh. Ano? Porkit umasenso ka lang ulit? Ganyan na yung ugali mo. Oy, wag ako ah. Tandaan mo. Asawa mo pa rin ako, kaya obligasyon mo ako.
At saka alam mo ba, isa na siya sa pinakamayaman sa company namin.
Teka nga, sino ka ba ha? Ba't nakikialam ka?
Ako lang naman ang tumulong sa kanya nung iniwan mo siya. Kasi tinapon mo siya na parang basura lang, di ba?
Kaya sana, Jay, kung ginamit mo yung pera natin sa maayos, sana hindi ka namumulubi ngayon. At ano yung sinasabi mong obligasyon kita? Hindi tayo kasal. Kinakasama lang kita. Kaya wala kang karapatan para humingi sa akin kahit piso.
Teka lang, Eden, baka...
Tama na yan, tama na yan. Akin na yung susi, tara na.
Teka lang, Eden, baka pwede natin pag-usapan to. Sorry na. Wala na akong pera eh. Baka naman. Eden, sandali lang. Di ako aalis dito hanggat hindi ka lumalabas dyan. Eden, sandali lang. Pag-usapan naman natin to. Eden!
Bihira naman, oh. Kalahating milyon lang, ayaw magbigay. Wala pala eh. Peke palang pagiging mayaman nun eh.